Kasi ito sa ano eh. Huwag nyo nang sasabihin kung saan ah. Nagpa-therapy na si ma'am eh. Dito, aling banda?
Yan, oo.
Ito. Gumaganito ba?
Mm.
Okay.
'Pag sa sobrang sakit 'di ka na makahinga.
Pati hininga mo naapektuhan?
Oo.
Okay. Sige. Karatihin natin yung buong likod mo.
Hmm. Wala na nga daw na.
Hmm.
Mm, 'pag nakuha kong tabo, hindi 'pag kumukuha akong tabo, hirap
Exercise. Exercise mo siya.
Kakalso yun.
humirap mahirap akong tumayo 'pag dito. Kaya 'pag magtatabo ako, 'di ba, 'pag kaliwa.
Relax lang.
Ay, sabi ko, "Be, ikaw na nahihirapan alalay dito."
O ngayon, tanggal na.
Sabi ng mister ko, "Ano nangyari sa'yo? Nagpamassage lang tayo, ba't nagkaganyan yung balikat, hindi balikat?"
Ay, pumutok.
Ano mo?
Oh, dito talaga oh.
Oo, yan nga yan yung problema ko, yung kabila.
Pumutok. Lakas.
Dalawa eh. Tayo. Tayo ka nga. Relax lang. Yan. Kailangan kasi mabago din mga posisyon ng buto niyan. Higa mo patagilid. Pag puro kasi ganun-ganun lang, wala yun.
Puro tunog eh.
Kailangan may tumunog tapos massage para mabago yung ano, mabago yung pakiramdam nyo.
Ha? Wala, wala. Lamig lang dito.
Kabilang side. Di naman kayo dadalhin yan ni ma'am dito kung di ano, tested na nila yan.
<laughs> Kaya nga.
Yan, kailangan yan. Dapa kayo.
Tunog. Sira na ata buto ko eh. <laughs> Wala na akong buto.
Kaya sinabi na taba-taba.
Puro taba na lang. Wala nang buto.
Dali, pantay na natin. Pag pinrest kasi kailangan pantay ang likod. Eskwalado. Okay, laglag mo lang katawan mo. Relax mo lang. Yan. Yan.
Ako na. Akin mo. Bin, yan, binanyesa. Yun.
Mm.
Ganun
Okay. Masadin, masasin mo to ng solid. Tapos traction natin. Alam nyo na, technique ha.
Ay, hindi. Nawala.
Ano yan?
Wala na nga.
Yan na lang problema nyo, yung sa tuhod nyo, may sugat kayo ngayon.
Oo, oh, remembrance dyan, di ba? <laughs> Nagka-remembrance dyan.
Maalala nyo yung, maalala nyo kami palagi.
Hindi na ano ako, biglang nagdilim yung ano ko kanina, di ba, sa kotse, tapos biglang liwanag. Nakapatong na ako.
Dito marami remember sa sasakyan namin.
Na ano?
Nagasgasan yung mags.
Sabi ng tao, ano, okay ka pa nakakalakad?
Nasabitan kami sa ano, bawat punta namin dito, eh, siya naman na. <laughs>
Ay, kayo ba yung dating na-atrasan ng ano?
Hindi. Yun, sa ano yun, papasok kami ng Quiapo at saka Santa Mesa yata yan. Diyan kami nasabitan sa harapan. Tapos pag yung sa tita ko naman, pumunta kami dito, umatras naman yung asawa ko. Nagasgasan man yung mags niya. <laughs> Sabi ko, aba.
Hindi pa siya mahila eh.
Hindi, after umatras siya eh.
Tihaya, ma'am. Ito na yung pinakamasarap sa lahat.
Tihaya ka daw. Tihaya ka.
Akala ko tutulog na ako eh. <laughs>
<laughs> Alam mo, tutulog ka na.
Ay, ate, ito pala sa'yo.
Yung likod ko eh.
Tutulog ka na.
Akala ko tutulog na ako.
Ito sa mga bagong ganito, one to two days makakaramdam kayo ng mga mild mild pain reaction. Pero three to four days, gaya ng sabi ko, wash out lahat yan. Kasi ngayon, katulad yan, bago ito sa inyo, sa katawan nyo. Lalo itong traction. Pero yung iba, walang reaction. Pero kayo, yung, lalo yung mga hindi nagpapamassage talaga, may reaction. Pero yung iba, wala naman. Okay, inhale. Isa pa, inhale. Exhale. Yan, kailangan kasi masabayan para dami nun eh.
Oo, daw.
Puro tunog ng buto.
Diyan ka lang.
Diyan ka daw muna, wag ka muna. Diyan ka muna, wag ka.
Diyan ka lang muna. Relax ka lang muna. Naramdaman mo yun?
Ah.
Yan, tapos yan. Decompress na yung mga naiipit yan. Ano na yan. Tapos yun nga, three to four days. Doon mo talaga ma-experience ba? Wala na talaga.
Para kang bagong tao.
Tao ka na talaga. <laughs> Joke lang. Upo ka.
Tagal na. Trabaho ka.
Maggie, ilang taon mo na yan inaano, dalaga ka pa.
Oo, oh, dalaga pa si ma'am yan. Huwag mo ngayon lang naangat yung ano mo.
Paano na ako eh? Ano ba sa akin? Yung, yung Japanese, ano.
Marami nang sinubukan yan eh.
Acupuncture?
<laughs>
Oh.
Acupuncture yung...
Yung karada.
Yung pinapasok karay.
Ay, hindi ko alam yun.
Problema ko eh.
O ngayon, na-experience nyo na.
Kahapon may napanood din ako sa TikTok eh, yung nag-lock nung bibig, fifteen hours.
Ang huli ko napanood sa kanya yung matanda, yung may ano dito.
Pinasok niya yung kamay, gano'n sa fifteen.
Sino yun?
Hindi ko nga, napalo ko yun eh, inano ko kay Gigi, biglang may tumano.
Ikaw?
Inayos ka ba kahapon? Kahapon yun eh.
Baka kahapon nyo lang napanood. Tignan nyo yung date ng uploading.
Siguro. Sa TikTok, may inano siyang kamay na ganyan, fifteen hours yung naka, ano yung bibig niya.
Okay, o. Huwag lang kayo maliligo today.
Ba't naligo na ako?
Hmm, yun lang. Yung mga cracking na yun, nako, solid yun, sarap nun.
Okay na.
Okay, o, tingnan nyo kung nakakatayo pa kayo.
Okay na.
Baka lumpo na kayo.
Likod lang yung problema, hindi yung paa.
Oh, hindi.
Okay na, oh.
Hindi, hindi nyo alam yung spine, nakakalumpo yan pag hindi marunong.
Oo.
Papasungkit ko ang aking tenga.
Wala na yun sa akin.
Dito ka, ma'am.
Nakakaano na.
Sungkit.